So yun nga mga kabubog, ano, gandang araw at bablog na naman tayo. Sa pagkakataong ito ay pipick up tayo ng yero dito sa kwan, sa isang junkshop ano, dito sa tabing highway malapit sa amin. Itong junkshop nga ito ay malaking junkshop ano, pero walang sariling sasakyan ano, at mm, ako nga ang humahakot dito ng yero at ganun din ang mga lata, mga bubog at saka lahat ng bote ano. Kontrata ko yan mga kabubog ano. So sa akin lagi nagpapahakot yan. Ang labanan namin dyan ay truck skill. Pag sinabing truck skill mga kabubog ay diretso na sa deliveran ano, uh, hindi natitimbangin at mm, babayaran na lang pagkabalik ano, papakita na lang yung resibo. Ano, ang kagandahan nga nito mga kabubog pagka ganitong truck scale at saka may hinahakutan kang mga ganito ay less uh, abala ka na ano, hindi mo na kailangan umupa ng pwesto, para ka na rin may pwesto sa tabing highway ano. Kasi nga ikaw ang humahakot ng kalakal nila ano. Hindi ka na magbabayad ng tagabantay, ng tagalista, hindi mo na kailangan ng cashier ano. So basta mo na lang ikakarga, basta mo na lang hahakutin ano, may katulong ka pa pagkakarga. Yun ang kagandahan ng may mga hinahakutan ano. Suggest ko lang na kung kayo ay mamimick up ay sana isang load ng isang load, yero lang kung yero, bakal lang kung bakal. Kasi kung halimbawa pinick up nyo ng halo-halo pa, ibababa nyo pa yan. So ikakarga pa uli, magdodoble trabaho din kayo. Ang kagandahan nito ay truck skill na nga mga kabubog ano, papakita lang yung timbang saka babayaran ano. So sa pagkakataon niyang ito ay ang kasama ko ay dalawa ano, in-extra ko yung aking kuan, yung aking bayaw na magbubuti saglit ano. At mm, siya nga ang gagawin kong kamador ano. So marami pa rin nga palang kuan dito ano, marami na rin ang lata ano. Ayan, marami na rin ano, tsaka doon sa loob may mga lata pa rin doon no. So marami na rin ang kuan dito mga kabubog, marami na rin. Marami na rin ang bubog, ayan, tambak na rin. Ibabaklod natin yan mamaya mga kabubog ano. Marami na rin kwatro at gin ano. So sa isang araw titirahin din natin yan ano. So hintayin natin dumami-dami pa ano. At mm, yun nga, ang kasama ko mga kabubog ay yung aking bayaw yan, si Anthony ano, at siyang magkakamada ano. Expert kasi yan mga kabubog sa pagkakamada ano. At mm, yung pamangkin ko kasama ko rin diyan. So bali dalawa kaming, tatlo kaming maghahakot diyan ano, at isang magkakamada, kaya saglit lang yan sa amin. Medyo malayo-layo kasi ang agwat ng kamadahan ng yero, ayan no. Marami rin tubo dito mga kabubog ano. Dito ako kumukuha ng tubo pagka may umorder sa akin ano. Tignan nyo naman ang bakal niyan, ang dami ano, pinapa-pick up niya lang yan no. So eto nga si Anthony ang magkakamada at mm, yan, medyo ang bilis ah, mataas na kaagad oh. So kung titingnan nyo mga kabubog, talagang kuan, napakagaling magkamada niyan dahil nagtrabaho yan ng matagal sa junkshop ano. Kasama ko yan ng dalawang taon sa junkshop ano, at ang mga ikinakamada niyan ay mga pandeliver sa Kalaka. So sobra nga yan mga kabubog ng ah, dalawang kuan ano, ah, mga tatlong dangkal sa hulihan at mga kalahating dangkal sa magkabilaang gilid ano. So tingnan natin, silipin natin, ayan. Ayan.
Yan yung kuan, medyo mataas-taas na mga kabubog ano. At mm, ang bilis, saglit lang yan, halos kuan lang yan sa amin mga kabubog, halos dalawang oras lang yan tinira ano. At mm, inabot nga yan mga kabubog ng kuan. Inabot yan ng nasa one three fifty ano. Inabot ng nasa one three fifty ang kuan na yan, yung kuan. At mm, hindi pa nga kuan yan mga kabubog, hindi pa hindi pa umapaw sa kuan. Hindi pa umapaw diyan sa bakal na yan ano. At uh, pantay nga lang yan diyan ano. Silipin nga natin yung kabila kung maganda. Pagkadali ay medyo nakausli ano, sablay. So yan, hahatawin ko yan, hahatawin ko yan diyan para pumantay ano. Yan, ganun lang kuan yan. Kasi hindi yan pwede mga kabubog na kuan na nakalawit ng mahaba kasi kuan yan eh, expressway natin idadaan yan no. So tapos na nga at tinatalian na nga mga kabubog ano. At kailangan bago mag alas dose ay makabalik din tayo diyan ano. At mm, hahakot pa nga tayo ng bubog. Ang pangalawang biyahe natin ay bubog ano. So pinatatalian ko na para kuan. Ayan, oh, magkaalaman na. Ano. Meron nga pala akong yero dyan mga kabubog na eh, binukod na magaganda pa. So ipapakarga ko na lang pauwi ano, para pampiyesa ano. Pagka may mga naghahanap sa akin ng yero ay dyan ako kumukuha ano, sa kanya, binibigay lang sa akin ng mura. So ito na nga at mm, palabas na nga tayo ng gate, i-deliver na ano mga kabubog. So Cabuyao, Cabuyao yung kuha natin, Cabuyao ang ang deliver natin yan ano. Marami kasing deliveran dito, may Tanauan, may Malvar ano, may Cabuyao, marami din sa Cabuyao. So Cabuyao tayo ngayon ano, kasi holiday ngayon, yung ibang mga deliveran ay sarado. So itong deliveran natin sa Cabuyao ay bukas ngayong araw ano. At hindi ko alam kung Chinese yung New Year yata. So ayan na, natimbang na at nandito na sa kuan. Ayan, minamagnet na sa babaan. So ganun lang kabilis ano. Matapos timbangin, tinanggalan ng tolda, ano, minagnet ano, at yan, wala na. No. So tapos na. Ganun lang kasimple. So nakabalik na nga tayo mga kabubog ano. At yan, kinakarga ng bubog. At maraming salamat sa mga nanood ano, paki-like, paki-subscribe, paki-follow sa ating mga YouTube account channel ano. So maraming salamat mga kabubog, yun lang muna.